Sir Marcelo, no, ito yung aparato mo. Ito yung green setup o green PSW, no, pure sine wave yung inverter. So ito yung solar panel, breaker ng solar panel, breaker ng battery, breaker ng inverter. So ito is solar panel na 200 watts na kagaya ng solar panel mo, no. So hanggang dalawang 200 watts, walang problema. Then ito is a battery, para sa battery, para sa inverter, no. So ito yung inverter mo, sa battery rin ho pupunta yan. So yan yung connection niya, no, dalawa. Dalawang red, dalawang black. Okay. Then working na yung aparato mo, no, yan. So nag-harvest na yung solar panel mo, nandiyan yung solar panel, then blinking arrow, ibig sabihin ay nag-harvest na yan. Then lagyan natin ng load yung 220 volts output mo, no. Ito yung mismong inverter mo, working din yan. So may load tayo dito na ayan, ceiling fan, 220 volts yan, 20 watts. So may ilaw din yan. Then ito, kuha tayo ng isang electric fan na 60 watts. Okay. So saksak natin dito sa aparato mo, no, yan. Then ito, ayan. Okay, so ayan, working yan. Okay, pure sine wave ang inverter, walang ugong sa mga motorized. Then sa ngayon ay naka lead acid ako, no. So ito yung setup niyan. So B1. Pag magla-LiPo 4 ka, ito yung gagamitin mo, no. So pupunta ka lang doon sa B1 menu. Okay. So B1. So long press mo. Then mag-iiba yan, magbi-blink yan. Then gawin mong B3, okay? If ever LiPo 4 ang gagamitin mo. So pero nag-usap na tayo, LiPo 4 ang gagamitin mo. So isa-set up yan mamaya. Pero sa ngayon, naka lead acid lang ako, no? So B1 lang muna tayo, B1. So palitan mo yan, long press lang ulit, then gawin mong B1 if lead acid ang gagamitin mo. Ayun, ganun lang naman. So hayaan mo lang bumalik ulit sa display niya. Ayan, okay na yan. So makikita mo yan kung lead acid siya is 14.4. Pag nag LiPo 4 ka kasi, magiging 14.6 yan. Pero sa ngayon, lead acid yan, okay. So pasip ko sa ito mamaya, no, sir. So konting tutorial lang. Patayin muna natin yung unit natin. So siyempre tanggalin natin yung mga load. Okay, so patay uli yan, no. Pati ito namatay. Then patayin mo yung solar panel una, no, para maiwasan masira yung controller natin. So yan, wala nang solar panel, wala ring araw, no, dahil pinatay ko na yung breaker. Then yung inverter, walang problema, patayin mo muna yan. Then ito yung mismong inverter, yan. So huli ang battery pag ino-off mo yung aparato mo. Okay, yan. So patay na siya. So pag bubuksan mo naman, unahin mo yung battery, sir, no. Ayan. So magkakaroon ng display. So then yung battery.
O, yung inverter, no? Ayan. Okay. So, pwede mo na magamit yan kahit patay pa yung solar panel. Basta meron pa ang voltahe, no? So, ang cutoff nito is 11.5. Pag lobat na yung battery mo, mawawala yung LED. Ibig sabihin, hindi mo na pwedeng gamitin. Then, ang reconnect is 2. 2 plus 11.5 is 13.5 para umilaw uli yung LED. Then, magamit mo uli yung inverter dahil yung LED na yon, kinokontrol niya itong relay mo, no? So, isa yung nag-on naman and off dito sa inverter natin. So, yan, okay na, working na uli. So, lagyan natin ng load. Okay, yan. So, working. Then, pati itong electric fan natin, sir. So, yan, yan. Okay, yan. So, yan, working, no? So, makikita mo sa aparato mo, babagsak yung voltahe. No, bumaba bigla. Kanina, 12.7, no? So, dahil battery pa lang nga yung ginagamit natin. So, while charging, pwedeng gamitin. I-on natin yung solar panel. Ayan. So, lumabas na uli yung solar panel na icon. Then, yung arrow, no? Ibig sabihin, working na yung system mo. Charging while using. Walang problema. So, salamat sa pagtitiwala, Sir Marcelino, no? So, God bless.